Bilang paggunita sa Semana Santa, binigyang pugay ng HaggaiCaresFoundation ang mga haligi ng ating lipunan, ang mga senior citizens. Pero sa dinami-dami ng aming nahatira ng tulong, may isa na bukod tanging nakapukaw ng aming atensyon. Mahina at pirming nakasalampak sa isang bakal na papag. Ang kanyang mga paa pinagsiyestahan na ng langaw. Ang mga gamit mistulang naabandona. Pasado mag-aalas onse trenta nitong Martes sa aming pagtatanong-tanong,
Bahay ni Kasario. Sario po. Ano ba? Dilaw na bahay. Salamat po.
natunto ng aming team ang kinaroroonan ng aming sadya. Sa isang maliit na kwadradong ito, kami itinuro. Ang aming pakay, si Lolo Sario. Ang kanyang ihi at dumi kumalat na din sa sahig na nakapagdulot ng masangsang na amoy sa buong kabahayan.
Paano kayo nakain?
Ay, nagsasaing.
Kaya nyo pa?
Ay, may, may tungkol. Ha?
Paano ang tubig po? Nagbubuhat pa kayo ng tubig?
Ay, binito.
May nagdadala sa inyo dito? Kainit ninyo din yan eh.
Si Lolo Sario, malinaw pa ang pandinig at malinaw pang nakikipag-usap.
Hmm, senyor.
Ah, nakakapunta pa kayo?
Nakakalakad pa?
May baston.
Mhm. Ay siya.
Dalawa, dalawang baston.
Mhm. Ay siya, yun po ha. Mamaya pagka medyo okay na kayo, ma- kumain kayo ng tinapay, may mga tinapay po doon. Mm. Tapos ipaluto nyo po, may bigas din po doon. Mm. Ipaluto nyo, at saka po mga noodles, at saka konting sardinas, kape, asukal.
Ayo.
Huwag na kayong tumayo. At hmm,
Ay, ay, oh, maganda eh.
ayan po. So, bahala na kayo dyan, tatay, magbuklat. Ano pa?
Wala po kayong anak.
Ha?
Anak.
Wala kayong anak na makasama?
Binata ako.
Mm.
Mula sa mga piling barangay sa bayan ng San Juan, Batangas hanggang sa ilang bahagi ng Quezon Province, personal na binisita ng aming team ang labing-anim na matatandang nangangailangan ng tulong at pagkalinga. Sa bawat tahanan, aming nasilayan hindi lang ang kanilang mga pisikal na anyo, kundi pati na rin ang lalim ng kanilang mga kwento, mga karanasan na puno ng pagsasakripisyo. Ang higit na kailangan nila ngayon, kalinga at pagmamahal na kahit na sila'y nasa katandaan na, atin pa rin silang alalahanin. Sapagkat ang pagtanda ay hindi wakas, kundi pagpapatuloy ng isang buhay na nararapat pahalagahan ng isang pamilya at lipunan.
Hello!